Siyempre, bagamat uh, ang uh, pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanunsyo bago matapos ang panahon ng Iglesia Ni Cristo na sila'y mag, uh, mag, uh, magkakaroon ng uh, napakarala- napakalaking protesta laban sa impeachment ni Inday Sara at laban sa lahat ng injustice.
Okay, yun ang announcement ni Attorney Harry Roque, mga kapatid, na kumpirmado daw na magsagawa ng rally at malawakang rally itong Iglesia Ni Cristo at posible pa na magsanib puwersa ang sekta ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang layunin sa naturang rally para tutulan ang impeachment complaint laban sa Vice Presidenteng si Inday Sara. Ano masasabi ninyo? Tatalakayin muna natin ito bago tayo papasok sa punto por punto. Samahan ninyo. Ina-announce na ni Attorney Harry Roque. Kumusta na kaya yung kaso ni Attorney Harry Roque, ano? Na may isagawang rally ang Iglesia Ni Cristo at may napaulat pa, mga kapatid, na posibleng sa malawakang rally nito ay sasabay din ang sekta ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang uh, pahayag ni Attorney Roque.
Siyempre, bagamat uh, ang uh, pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanu... Siyempre, bagamat uh, ang uh, pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanunsyo bago matapos ang panahon ng Iglesia Ni Cristo na sila'y mag, uh, mag, uh, magkakaroon ng uh, napakarala- napakalaking protesta laban sa impeachment ni Inday Sara at laban sa lahat ng injustice sa trese ng Enero. At ngayon po, nakakalap tayo ng uh, impormasyon na ang uh, rallying yan ay hindi lamang sa Maynila, meron sa Cebu, meron sa Cagayan de Oro, at iba, iba pang mga bansa. In fact, iisa-isahin ko yung mga lugar kung saan mangyaya, mang, magaganap itong rally against injustice. No? Napakahaba po ng listahan na binigay sa akin, so hayaan niyong basahin ko. Bagamat, ito kasi inaanunsyo pa ng twenty twenty-four, so kasama pa siya sa ating year-end report. Pero ang mga lugar kung saan magkakaroon ng uh, um, pagtitipon, um, at protesta laban sa injustice, sa Albay, sa Sawangan Park, sa Agusan del Norte, sa Butuan City Sports Complex, sa Cebu, sa S R P, sa Isabela, sa Isabela Sports Complex, sa Maynila, sa Luneta at sa Liwasang Bonifacio, Misamis Oriental, sa Plaza Divisoria, Palawan, Provincial Capital of Palawan, Iloilo Province, Freedom Grandstand, Iloilo City, at Ilocos Sur sa Vigan.
Yon. At may napaulat din na posibleng sasanib ang puwersa ni Pastor Apollo Quiboloy. Alam na natin si Pastor Apollo Quiboloy ay kasalukuyang nasa kulungan ngayon, no? At uh, napaulat na magsanib puwersa sa posibleng malawakang rally kontra impeachment complaint. No? So, pagdasal natin din ang ating bansa. Napakagulo talaga. Grabe. Uh, first time in history talaga na nagkakaroon tayo ng ganito. No? Okay? Uh, sanib puwersa na daw umano. Uh, ating tutukan ito, mga uh, kapatid. No? So ano ang masasabi ninyo sa napaulat na sanib puwersa? Ah? Comment kayo down below. Okay? At uh, malapit na din ang midterm election. Ang dami ng mga uh, nakapaskil na para sa campaign poster at sa Manila. Ang lalaki, ano? Oh, uh, makita natin. Kaya iwan ko kung mangunguna ba hanggang ngayon itong problema kaugnay sa vote buying. So alam naman natin na ang Iglesia Ni Cristo napakalaki uh, na puwersa din sila, lalo na nagkakaisa sila sa pagpili ng posibleng kandidato. Kaya ang daming mga politiko na nanliligaw sa kanila. At napaulat na si Eraño, uh, oh no, si Eduardo, ninong ba ito ni uh, Presidente B B M sa kasal? At uh, siya ay, sila ang iglesia sumusuporta sa kandidatura nila ni B B M at Inday Sara. Lalo na yan ang sikta ni Pastor Apollo Quiboloy, no? Ang Kingdom of God ni Pastor Apollo Quiboloy. Sumusuporta sa love team ni Inday Sara at B B M. Naalala nyo sa uh, campaign period, yung sinabi ni Vice President Inday Sara na I love you, B B M. Pero ano bang nangyari ngayon? No? Parang nag-divorce na ata. Grabe ang awayan. Samantalang nasa kahirapan ang karamihan. Grabe talaga. No? Ito ding sikta ni Pastor Apollo Quiboloy. Niligawan, kaya nga ang daming mga kaibigang politiko si Pastor Apollo Quiboloy. Kahit na kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos na si Imee Marcos na kasalukuyang magpapili muli ngayong midterm election. At parang di sila magkasundo ni B B M, no? So, kaya ipagdasal natin ang ating uh, bansa, mga kapatid. Anong masasabi niyo sa napaulat ni Attorney Harry Roque na
Siyempre, bagamat uh, ang uh, pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanunsyo bago matapos ang panahon ng Iglesia Ni Cristo na sila'y mag, uh, mag, uh, magkakaroon ng uh, napakarala- napakalaking protesta laban sa impeachment ni Inday Sara at laban sa lahat ng injustice.
okay, abangan natin yan laban sa lahat na injustice umano. Uh, yun ang layunin. Okay? So, pasok tayo sa punto por punto dahil ako ang inaatasan ngayong mag-topic, mga kapatid, at ituloy natin yung pagsagot kay Pastor C G David. Oh. Ituloy natin to, uh, mga kapatid. Sandali muna. Uh, so, ituloy natin isa sa mga uh, atake niya na paulit-ulit ito mga sagradong imahen. At kaya, oh, okay. Ito na. So, pasok na tayo sa punto por punto. Okay. Pasok na muna tayo. Abangan ninyo mga kapatid, ah.
San Juan ay may sariling paraan. Amen? So yun po yung, yun po yung pagkakaiba noon, yun po yung konteksto noon, no? So talagang mahihirapan ka pag wala kang proper guidance of the Holy Spirit and proper guidance of the true church. Mahirapan po talaga yung mga walang proper theology nga, no? Dahil nahirapan sila rito, kaya ang mga nagsulputang sekta or mga na Protestante, ito yung ginagawa nilang pagbautismo. Eh kasi sabi niya ni Gawa two thirty-eight eh. See? Yun ang problema doon. So muli pagpapaalala, bakit nangyari yon? Bakit ginawa yon? Bakit sinabi ni Apostol Pedro? Dahil sinasabi lang sa paraan ni Jesus. No, hindi niya sinabi sa pangalan ni Jesus kailangan kayo magbautismo sa, pa, sa paraan niya. Kasi hindi niya pwedeng sawayin yun. Si Jesus ang nagsabi. Bakit? Kasi si Apost- dito sa Ebanghelyo, nagbautismo din si, si San, uh, San Juan Bautista, Bautista sa kanyang paraan. May paraan din actually yung mga Hudyo, no? No, in a Jewish way, yung baptism nila iba din. So, yun po yung sagot doon. Kaya bakit bakit sabi sa Biblia ay pangalan ni Jesus, pero magbabautismo ang mga Katoliko sa uh, um, in a Trinitarian formula? Dahil po yun ang sagot doon. Sa pangalan ni Jesus, ibig sabihin sa paraan ng bautismo ni Jesus. Amen? So at least may natutunan tayo dito. Ang panghuli, no? Um, yun po, yung ang propeta ni ang ebanghelyo natin tungkol kay prophet, no? Kay kay prophet, I mean, kay, ang pinakahuling propeta si Juan Bautista. Alam niyo po ba sino ba ang pinakahuling propeta sa Old Testament? Walang iba kundi po si Juan Bautista. At siyempre sa New Testament, yun na sinugo na yung Mesiyas. At pinaka-pinakahuli na po si Jesus, ha, kapag may nagsasabing, ah, si, di ba marami ngayon, <laughs> ang tawag sa kanila, propeta daw sila. Ang tawag sa kanila, apostol daw sila, no? Si Apostle Carillo ba yun, no? Self-proclaimed na prophets. Wala na pong ganun. Mayroon nang lilitaw ngayon, false prophet na. No? So ang pinakahuling propeta, tandaan po natin, si Juan Bautista sa Old Testament. At ang pinakahuli po, ang ating Panginoon Kristo, at the same time, binigay niya yung pagkapropeta niya, isinalin niya sa mga apostoles niya, sa mga pari, no? Sa mga obispo. At tayo mga bininyagan din Katoliko, tayo po'y nagmana nun. So yung mga katuruan nun, kailangan nating malaman, tayo naman ngayon ang, magsa- ang magsasabi, maging propeta ngayong henerasyon na ito. Amen? <laughs> Hindi po kung sino-sino ng self-proclaimed prophet daw sila. No? Wala na pong ganun. Mayroon na ngayon false prophet. So muli pagpapaalala sa ating ebanghelyo, panghuli,
Good evening, Sis Almira. Thank you sa one hundred star. God bless po.
Okay, so <laughs> muli pagpapa
Intermission, intermission. <laughs>
Okay. So muli pag um, pagpapaalala po, no, pagpapaalala po ng ating ibang ng ating ebanghelyo, no, na uh, katulad kanina ng pinag yung kapistahan ng San Basil, San Basilio at Gregorio, no, at si Apostol Juan na sa ating Panginoon Kristo, lahat po sila, tandaan po natin, no, naging tapat sa Diyos. Hanggang kay Jesus, even though si Diyos, pero pansin niyo, naging tapat siya sa kanyang Ama kahit kamatayan. So pagpapaalala sa ating lahat, even John the Baptist, kahit maputulan siya ng ulo, kahit mamatay siya, naging tapat pa rin siya. Tayo po, twenty twenty-five na, pagpapaalala sa atin lahat, kahit anumang mangyari kapatid, usigin man tayo ng kamag-anak natin, usigin man tayo, o marami mang hindi matuwa sa atin, ang pinakamahalaga, sumusunod tayo sa paraan ng ating Panginoon Kristo, kagaya ni Juan Bautista na naging tapat hanggang sa huli ng kanyang buhay. At muli, pagpapaalala, seventeen twenty-one ng C C C. January, January na po ngayon, no? Ano ba talagang purpose mo sa buhay? Ano ba, mag-focus ka uli sa pagpapayaman? No? Uh, sa, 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 sa career o sa ano? Ano bang purpose natin sa buhay? To know, to love, and to serve God. Yun lang po ang pinaka-main natin, ha? So mga pangalawa lang po yung kung ano man ang ano natin, but ang pinaka-main purpose natin, ulitin natin, to know, to love, and to serve God. Kagaya ng ginawa ng mga propeta, kagaya ni Apostol, kagaya ni Juan Bautista na huling propeta, at kagaya ng ginawa ni Jesus at mga apostol. Sila po'y naging tapat, sila po'y naglingkod ng tapat hanggang wakas. Lahat po tayo pinapaalala ngayon. Umpisan po natin sa mga hindi naglilingkod, hindi pa naglilingkod ngayon, maglingkod na po tayo dahil yun po ang purpose natin sa buhay dito sa mundong ibabaw. Amen. Yun lang po, naway, naway gabayan tayo ng Banal na Espiritu ngayong gabi ito. To God be the glory. Salamat po at uh, God bless po sa ating magtatapik ngayon si Brother Wendell Talibong. So, um, Bro Ramel, back to you.
Alright. Uh, may topic pala. Okay. Ah, nandito na si Brother Wendell. Ayan, nandito na. Ah, good evening po, Bro Wen.
Okay, uh, good evening Bro Romel at sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming. Dami palang mga nagsubaybay kahit dito sa Ozamiz City, sa uh, Clarin, ang daming mga nagsubaybay. Sa lahat nating mga kapatid, welcome po, Katoliko at hindi Katoliko.
May topic ka ngayon, Bro Wen?
Yes.
Ah, sige po, paki-ano na lang po, paki-proceed na lang. Thank you.
Okay. So, maraming salamat. Sa pagkakataong ito, mga uh, kapatid, ating uh, sagutin yung tuligsa sa mga anti-Catholic. Lalo na itong si Pastor C G David ng Born Again. At ginagamit paulit-ulit ng mga anti-Catholic itong Revelation chapter twenty-two verses eight up to nine na ang anghel ay di pumayag na sasambahin siya ni San Juan. Ganon din ang Gawa Kapitulo ten versikulo twenty-five twenty-six na si San Pedro hindi pumayag na sasambahin siya ni Cornelio. Kaya ang argumento nila, kung ang anghel at si San Pedro na kinikilalang Papa ng Simbahang Katoliko ay hindi sang-ayon na sasambahin sila, bakit ang mga larawan ng mga santo, lalo na na sila'y patay na, ay sinasamba daw ng mga Katoliko?
Yung anghel nga eh, sinabi mismo sa Bible na ayaw nila nang sinasamba sila, ayaw nila nang nayuyukuran sila. Tapos yung kahoy o kaya yung rebulto na bato ay sasambahin mo. Maling-mali ka dun, bro. Sinabi ng John chapter twenty-two verse eight to nine, ganito yung sinasabi. Akong si Juan ang nakarinig at nakakita ng lahat ng ito. Matapos kong marinig at makita ang lahat ng ito, lumuhod ako upang sumamba sa anghel na nagpakita sa akin ng mga ito. Pero sinabi niya sa akin, huwag, huwag mo akong sambahin, sapagkat katulad mo, alipin din ako ng Diyos at ng mga katulad mong propeta at lahat ng mga sumusunod sa mga nakasulat sa aklat na ito. Ang Diyos ang sambahin mo. May nagsabi pa sa akin ganito, hindi naman sa sinasamba, ano lang yan?
Okay, um, yun ang bahagi sa kaniyang banat sa Simbahang Katoliko, no? Kaya sasagutin natin ito, mga mahal na kapatid, ang banat ni C G David ng Born Again. Oh. Pero alam nyo, sabi niya na hindi naman daw umano Katoliko ang kaniyang pinatatamaan sa kaniyang banat.
Nagpapatama daw ako sa mga Catholics. Doon po sa video ko, mapapansin nyo doon, wala po ako doon binanggit na Catholic. Kung, ba, kung babalikan po natin maigi, no? Wala akong minention na Catholic. So, hindi ko po direktang pinapatamaan ang mga
Oh, so hindi daw niya direktang pinatamaan ang Catholic.
So, ibig sabihin, inaamin niyang pinatamaan niya ang Catholic sa kanyang tera, ngunit hindi direkta. Bakit? Uh, kung hindi Catholic, sino itong ginagamit niyang video?
Iba naman, nagpapahid pa sila doon sa image. Kasi nag, ang thinking nila, merong power doon sa image na yon or sa rebulto na yon na kung saan nagbibigay ng healing sa kanila.
O, di ba ba sa Catholic ito?
Ganon.
O, yan. Uh, Katoliko talaga ang binanatan, alang naman ang Satanic Church na hindi naman yon uh, larawan o uh, imahe ng Satanic Church. Kaya ating sasagutin, mga mahal na kapatid, itong banat ng born again na si C G David, no? Dahil alam nyo naman, ang kasinungalingan pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang talaga ang kaalaman. Okay. Una, ginagamit nila, hindi lang sila si C G David, pati na Iglesia Ni Cristo, yung mabasa sa Revelation chapter twenty-two verses eight up to nine na ito ang nakasulat. I, John, am the one who heard and saw these things. And when I heard and saw, I fell down to worship at the feet of the angel who showed me these things. But he said to me, Do not do that. I am fellow servant of yours and your brethren, the prophets, and of those who heed the words of this book, worship God. Oh, so, ito uh, kahit sa Iglesia Ni Cristo, ginagamit nila ito na, oh, di po ba, ang anghel na mismo ang nagpahayag sa uh, Revelation chapter twenty-two verses eight up to nine na di dapat siyang sambahin. Ganon din ang kinikilala ng Simbahang Katoliko na Papa, si San Pedro. Anong sabi niya sa Gawa Kapitulo ten, versikulo twenty-five twenty-six? When Peter entered, Cornelius met him and fell at his feet and worshipped him. But Peter raised him up, saying, Stand up, I too am just a man. O see, di po ba ang kinikilala ng Simbahang Katoliko na Papa ayaw talaga na sambahin sila?
So, una, kung narinig na ninyo yung uh, tinatalakay natin, lalo na sa Iglesia Ni Cristo, para sa kanila kasi yung uh, pagluhod o pagyukod sa harap ng imahe o larawan ng mga santo, imahe ng Mahal na Birhen Maria, rebulto ng ating Panginoon Kristo, ay pagdiyos na umano yan. At bawal sa ginagamit nilang talata sa Gawa Kapitulo ten, versikulo twenty-five at sa Revelation chapter uh, twenty-two verses uh, eight up to uh, nine, mga uh, kapatid. So, paano ito sasagutin? Kaya sasagutin natin ito, mga uh, kapatid. No? Uh, ang pagluhod ba sa Biblia, lahat ba na pagluhod, ang ibig sabihin ay pagdiyos na? Hindi. Bakit? Kung tingnan ninyo ang Gawa Kapitulo sixteen, versikulo twenty-nine, ito ang mabasa natin. Humingi ng ilaw ang bantay, patakbong pumasok at nanginginig, na nagpatira pa sa harapan nina Pablo at Silas. So, ano ang mabasa natin dito? Ang bantay sa kulungan ay nagpatira pa sa harap nila ni San Pablo at Silas. Tanong, sumasamba na ba yung bantay sa mga apostol nina San Pablo at Silas dahil nagpatira pa siya? Hindi. Hindi ibig sabihin dahil nagpatira pa siya sa harapan nila, diniyos na sila si San Pablo at si Silas. Dahil ang pagluhod sa naturang bantay na mabasa natin sa Gawa, mga kapatid, sa harapan ng dalawang apostol ay parang humingi lamang siya ng tulong. At kung pag-aralan natin ang uh, original Greek uh, Bible, lalo na sa Gawa Kapitulo sixteen, versikulo twenty-nine, ito po ang mabasa natin sa original Greek Bible in which the New Testament was written. Pansinin ninyo, Aitisas de pota yesi pidisen kai entrumos pro sipisen to Paulo kai to Sila. So, ano ba ba ang mabasa natin kaugnay sa uh, sinabi sa original Greek uh, language na pagpatira pa?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.